Simula ngayong araw ng Biyernes, inaasahang mararamdaman na ang holiday exodus o pagdagsa ng mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange para umuwi o magbakasyon sa probinsya ngayong barangay at S K elections at undas. Ayon kay Jason Salvador, tagapagsalita ng P I T X, inaasahang aabot ng one point six million ang pasahero ngayong holiday. Tiniyak naman ni Salvador na mayroong sapat na bilang na masasakyan ng mga pasahero matapos ang koordinasyon sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board para sa special permit ng mga bus. Sa ngayon, may sariling booth na ang L T F R B sa P I T X para sa dagdag na masasakyan kung kinakailangan. Ganun din ang Land Transportation Office para tiyakin ang roadworthiness ng mga bus at random drug testing para sa mga driver. Payo ni Salvador sa mga pasahero, mag-advance booking para tiyak na may masasakyan at hindi napipila ng mahaba. At bagamat walang limit ang bagahe sa bus, pinayuhan din ng mga pasahero na mag-travel light at huwag na magdala ng maraming gamit bilang konsiderasyon sa iba pang pasahero. Sa ngayon, hindi pa masyadong ramdam ang dami ng pasahero sa P I T X, pero mamayang hapon pagkatapos ng trabaho at klase ay inaasahan umanong mararamdaman na ang pagdagsa ng mga bibiyahe. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.